Banayad Whiskey, take one.
Action!
Kayo ba'y galing sa opisina at medyo pagod? Wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, mag-alis ng sapatos, magsuot ng sinelas, at magsali ng uh, banayad whiskey. Inumin? Alak pala ho talaga eh.
Take two.
Kayo ba'y galing sa opisina at medyo pagod? Wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, maghubad ng sapatos, magsuot ng sinelas, at kumuha ng banayad whiskey. Magsalin, uminom.
Cut!
Direk nakangiti ah.
Hindi pwede yung ngiting aso, okay?
Matapang ho talaga eh.
Can we try it again? Take three! Take three.
Kayo ba'y galing sa opisina at medyo pagod? Wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, mag-alis ng sapatos, magsuot ng sinelas, kumuha ng banayad whiskey, magsalin, uminom. Wow! Ang sakit sa lalamunan!
God! Bakit parang ka nakalunok ng asido?
Take four.
Kayo ba galing sa opisina? Pagod kayo? Wala kayong gagawin kundi maupo sa sopa, um, magalis ng sipa, sapatos, magsuot ng sinelas, at kumuha ng banayad whiskey. Magsalin, inumin. Mm. Wow! Lasang blade talaga ang tapang.
Take nine.
Kayo ba nag-uopisina kung pagod? Wala kayong gagawin kundi ang ma maupo sa baso, magsalin ng sinelas, uminom ng sopa, magpulutan ng sapatos, uminom minsan ng bote. Kayo na rin makapagsasabing, luko-luko lang inom nito. Napakatapang eh.
Take forty-four.
Kayo ba nag-oopisina Kayo, magsalin tayo. Oy, maupo ka dyan. Inom tayo.
Uy, Leo, anong ginagawa mo dyan? Doon ka sa labas!
Eh, pinainom ako eh.
Uy!
May away kayo luma ko, ha? Sino ang matigas dito, ha?
Uy, teka, teka!
Sino nangyari sa'yo?
Uy, uy, uy!
Ha?
Uy!
Ba't nyo ka pinainom kanina pa kayo?